Sa bayan ng Ozamiz, patuloy ang pagharurot ni na Lolo Jesus at Angelito. Ang tricycle ng matanda, pangalawang tahanan na ng kanyang apo. Hindi na kasi mabilang ang mga pagkakataon na dito mismo sa tricycle ipinaghele at nahimbing sa pagtulog ang kanyang apo. Bagamat may pangamba ang bawat biyahe, walang ibang maisip na paraan si Lolo Jesus.
Sa akin, parang <laughs> mahirap pero maraming natutuwa kasi nakakita nila yung motor tumatakbo ng may duyan. Tulad nito. Yan, may laman ng bata. Sabi ko sa kanila, ang Ginoo na, ang Panginoon na lang po ang bahala sa amin.
Mahalaga kasi ang bawat pasada ni Lolo Jesus. Dito kasi nakasalalay kung matutulog sila sa gabi na busog o kaya naman ay kumakalam ang sikmura.
Ang hirap talaga kapag hindi tumakbo ang itong nasakyan ko. Wala akong pambiling gatas pag hindi ako nakapamasada.
Hindi na rin maikubli ni Lolo Jesus na nakakaramdam na siya ng panghihina dahil sa kanyang edad. Kaya hindi malayong dumating ang araw na hindi na rin niya maaruga ang pinakamamahal na apo. Sa ngayon, tila sinusulit ni Lolo Jesus ang bawat sandali ng pagsasama nila ng kanyang apo. Isang paraan niya raw ito para pansamantalang makalimutan ang kanyang pagod at panghihina.
Babang bato! Babang bato! Baba bato!
Magtatatlong taon pa lamang si Angelito, samantalang si Lolo Jesus naman magsisetenta na ngayong taon. Kung ang interview na ito ang maging tanging paraan para makilala siya ng lubos ni Angelito balang araw, nais niya raw lubusin na sana ang pagkakataon.
Huwag mong kalimutan. Pinalaki kita dahil mahal kita. I love you, Angelito.
Siya si Laika, ang pasaherong nag-upload ng video ng maglolo sa social media kamakailan lang.
Gusto ko lang po kasing matulungan si tatay kahit sa hindi material na bagay. Ngunit gusto ko lang po na, alam ko kasi na may ibang tao na mas makakatulong pa kay tatay.
Siya ang aming magiging kakutsaba para naman paligayahin ang maglolo sa araw na ito.
Pero kailangan maihatid muna nila sa room 10 ang kahon ni Laika.
Tay, samahan mo ko sa room 10.
Room 10 po.
Ah, sige.
Sige po.
Baba tayo.
Doon lamang napansin ni Lolo Jesus na sa kanya nakapangalan ang kahon.
<laughs> Para sa iyo, Jesus.
Ha?
Para sa akin po.
Nakasulat.
Lolo Jesus, maraming salamat sa pag-alaga mo sa akin, ay.
Meron pa nakasulat.
Dahil po dyan, ikaw ay nasa Wish Ko Lang.
Doon din nakita ni Lolo Jesus ang kauna-unahang larawan nilang maglolo na naka-frame.
Angelito pala to. <laughs>
Para naman kay Laika, sapat na raw sa kanya ang mapansin ng ibang tao ang post niya sa social media.
Iba yung sacrifice niya bilang lolo. Kasi hindi naman po lahat ng lolo ganito. Na-touch lang po ako kasi yung sacrifices niya ay para lahat yun sa kanyang apo.
Maraming salamat sa iyo, <laughs> Karen. Hindi ko na ramdaman kung saan kayo nakasakay sa akin at bumaba. Yun lang po yung masasabi ko. Napaka, bait din.
Simula pa lamang ito, Lolo Jesus. Kanina pa kasi naghihintay sa inyo ang mga kaibigan natin mula sa munisipyo ng Ozamiz para sa sangkatutak na regalo.
Okay, Tay Susing, in behalf sa Local Government Unit of Ozamiz City, may certificate ko na ibibigay sa to certify na si Angelito ay pwede nang mag-enroll sa Child Development Center.
Salamat po.
Okay. Yan.
Maraming salamat po. Mahalaga po ito para sa apo ko, ang tulong na to. Kaya maraming salamat.
Dito, mababantayan na si Angelito, matututo pa siya.
Ang certificate na ito ay nagpapatunay na ikaw ay karapat-dapat bigyan ng tulong para maayos ang iyong tahanan, para may matuluyan kayo at ng iyong apo na maayos. So, ito po, nagpapatunay.
Okay, salamat po. Naku, <laughs> laking tulong ito sa akin. Kasi po, malapit na tumataob ang bahay ko.
So, yun.
Kaya maraming salamat din sa iyo. At lalo na sa local government natin.
Tatay Susing, ito ang certificate. Ibigay sa inyong livelihood assistant. Malaking tulong na ito, Tatay.
Salamat po.
Pati puhunan sa bagong negosyong nais niyong pagkaabalahan.
Ba nakakalain niya may nasa likuran ko palang tumutulong sa akin.
Pati ang pensyon niyo bilang senior citizen, inaasikaso na rin ng mga oras na yon.
At magkakaroon ka ng 500 pesos every month. So matatanggap mo ito every 3 months. So total of 1,500 para sa maintenance mo, sa gamot at gatas. Tanggapin mo itong ano tayo.
Okay, salamat po.
Social pension.
Kaya ito lang masabi ko, napakaraming salamat sa lahat po. Yan po ang masabi ko.
Hindi rin namin nakakalimutan ang mga pangunahing pangangailangan niyong maglolo tulad ng pagkain, gatas, vitamins at mga damit.
Ang dami naman, oh. Tingnan mo yung kotse mo. Yung, oh, napakaraming salamat po. Yung tulad na yun. Tinan, nakita ko naman ang tulong. Ang dami naman itong <laughs> pagkain. Nangako ko sa mga tao na mamahalin ko si Angelito habang buhay. O, hanggang makakaya ko pa ngayon.